Kung hindi nyo pa na-try itong tinola na
Hi mga kasnow! Good morning! Namiss nyo ba ang boses ko? <laughs> Namiss nyo ba ang aking voice over? Well, namiss ko rin namang mag-voice over. At eto na nga, simulan na natin. Magandang umaga sa inyong lahat at kamusta naman kayo? At dito sa video na to, makikita nyo ang kapal ng snow. At makikita nyo rin si Cookie na kumikislot-kislot, na dinaig niya pa ang kitikite. Baka nung past life niya ay kitikite siya. Kasi <laughs> Kasi tignan nyo rin kung gaano kabilis umikot yung buntot niya. So ayan po, at hinatid na namin ni Cookie ang kanyang mga kuya. At ayan po ang gawa niya pagkatapos niya ihatid yung mga kuya niya. Enjoy niya na. Magpaikot-ikot na siya sa snow. Siguro init na init na siya kasi ang kapal-kapal ng balahibo niya. So napakakapal po ng snow ng mga panahon na to. At napuno po yung snowbank namin. Ano po ba yung snowbank? Sa kaalaman po ng iba, para sa akala-, kaalaman po ng iba, ang snowbank po, so ayan yung garahihan, harap ng garahihan ng kotse mo, di ba? Sidewalk, pagkatapos yun yung snowbank. Nagkaroon po kami dito ng napakalaking problema kasi po wala na po talagang mapaglagyan ng snow. Yung snowbanks po namin ay naging punong-puno na po siya. So ayan po, kung makikita niyo po bawat pagdaan ko, kapantay ko na talaga yung, yung snow. Ganun na po siya kataas, kapantay na siya ng tao. Ang problema po kapag ang snow ay ganyang kataas, kapag tatawid ka, mahirap tumawid kasi hindi mo agad kita yung kalsada. Malaking din, malaki rin po siyang problema kapag ka sa kaalaman po ng iba, kapag magda-drive ka, kasi hindi mo agad makikita yung lalabasan mo kasi lahat na, na ano ba, nahaharangan. Tas huminto pa ako kanina kasi may kapitbahay kami na takot na takot kay Cookie. Ganun po talaga kahit si Cookie maliit, may mga taong takot sa kanya. At eto na po, magluluto po tayo ng pananghalian. Magluluto po ako ngayon ng tinola. Diba? Napakasarap. At syempre gumawa rin tayo ng buto-buto. Yan, expected na yan kasi ganyan talaga pag malamig. So ganyan po ako magluto ng buto-buto. Pinapagkapakulo ko po ay huhugasan ko siya ng paulit-ulit. Ganun din naman po, kasi yun po ang kinalakihan ko. At ganun din po sa manok, kinukuskus ko po siya ng asin kasi yun din po ang kinalakihan ko. Ganun po ang itinuro sa akin ng nanay ko. Pakiramdam, hanggang ngayon ginagawa ko pa rin po siya kasi pag hindi ko po siya ginawa, pakiramdam ko po mapapagalitan ako. Kasi po, ganun di ba kapag ganun ang kinalakihan mo? Sabi kasi ng nanay ko, kailangan daw kuskisin yung manok sa asin para walang lansa. So ganun po. At yung buto-buto din, kailangan pagka isang kulo, itapon, hugasan, itapon, hugasan para din daw yung karne ng baboy ay walang lansa.
Ah. Wow! Diba mukhang masarap?
Haluin natin, tignan natin. Siguro papakuluan ko pa to ng ten minutes pa. twenty minutes ko na siyang pinapakuluan eh. Ni-low fire ko. Siguro ten minutes pa mga kasnow. Okay, babalikan natin. Ang bango niya. Alam niyo ba mga kasnow, gustong gusto ko talaga ang amoy ng tinola kapag ka, sa bahay kapag ka niluluto. Yung nandoon naman, iuusog ko to ah. Ayan yan. Ayun naman yung buto-buto. So, pinalalambot ko lang yung buto-buto. Tapos, pag malambot na malambot na siya, isi-set aside ko lang siya. Bukas ko naman siya iluluto. Um, pinagsabay ko na lang pakuluin kasi para isang ano na lang, isang trabaho. So, tatakpan ko na to. Siguro bibigyan ko pa siya. twenty minutes na siyang kumukulo. Bibigyan ko pa siguro ng ten minutes. Ayan na mga kasnow, moment of truth again. <laughs> Tignan natin. Ooh, wow. Ang sarap. At dahil naman po alam natin mga kasnow na nasa abroad ako at hindi natin nahanapin ng wala, ito po lalagyan natin ng pepper leaves. Nung binili po namin to sa Asian grocery store, frozen po to. Nakita, napanood niyo po yun sa vlog, yung, uh, pre-wedding anniversary namin ni Moshi. Dinala niya po ako sa Asian grocery store. Stop! Si Google po yun, yung tumutunog. So, eto na po yung frozen na dahon ng sili. Ilagay na natin. Hindi ko na siya lalagyan ng asin kasi po kanina nga, di ba, inasinan ko na siya. Uh, yung manok, um, nilamas ko sa asin. At wag po nating hanapin ng wala. Yan lang ang available. Napakaswerte po ng ating mga kababayan na namimitas lang ng mga gulay sa kanilang backyard. Napakaswerte niyo po. At fra-, frozen, <laughs> frozen vegetable po uli. Green giant na beans. So, kung ano pong available, ipaglalagay natin. Huwag nating hanapin ng wala para hindi natin pahirapan ang ating mga damdamin. Ano pang meron dyan? Ano pang available? Susunod pong avail-, available ay ang golden saba na hiwa-hiwa na. Ganyan. At ayan po. At hintayin lang natin. Siguro ten minutes pa ulit. At ating balikan pagkatapos. Nakakatuwa yung tunog ng pagkakumukulo yung pagkain ng A S M R. <laughs> Mga kasnow, tignan nyo, sobrang nagkukuluan na lahat. Yung buto-butong pinapalambot ko, etong tinola, mga nagkukuluan na sila. Tignan natin. Dahan-dahan.
Stop! Stop. So, nag-a-alarm clock po ako kasi eh, siniset ko si Google na bibigyan ako, diba, set timer for ten minutes, ganun po. Kasi para hindi ko siya makalimutan. Alam niyo naman tayo, may sakit. <laughs> May sakit na nakakalimut-limutan ng mga bagay-bagay. Kung hindi niyo pa na-try itong tinola na may, ano bang tawag dito? Um, saba, i-try niyo na po siya. Tinola na may saba na may, uh, Baguio beans. Napakasarap. So, ang lagi pong available na fresh vegetables dito sa Canada, mapa fresh, mapa fresh, mapa, mapa frozen ay ang Baguio beans. Ano pa ba? Ang laging available dito na tulad ng, um, saging, yung saging na mahaba, yun, fresh, available. Ano pa ba? Ah, yun. Ang mga laging available ay talong. Yung mga sariwa po ah, yung mga hindi frozen. Talong, okra, um, yung saging na typical na mahaba, yung ganun po. Um, papaya. Yung papaya, parang na-discourage ako bumili kasi po one time ang nangyari ay sobrang green ng papaya sa labas. Green na green talaga siya. Kaso, paghiwa ko, hindi ko maisip bakit ganun. Sobrang green sa labas pero sa loob, yelong-yellow na siya. Yellow na talaga. So, parang naano ko na, ah, parang siguro next time na lang po, i-try ko. Tignan natin. Pero yung pagdating po sa mga ganitong dahon-dahon, na dahon ng sili, dahon ng malunggay, hindi pa po ako nakakakita ng fresh dito na tinitinda ng ganyan. Okay na po to. Malapit nang matapos sa trabaho si Mushi. Dito siya nagtrabaho sa bahay ngayon. Napakabango po talaga. Kung wala lang ako, kung mag-isa lang ako, kakain na, kakain na ako. Pero, um, sabay-sabay po kami ng family ko kakain. At may matitira dito. Kung anong matitira dito, ulamin ko siya bukas ng tanghali. Hi mga kasno! Kain na tayo. Ay, nakikita niyo ba ako? Ay. Okay. Tinola. So, ah, tira po to. Kasi ang nangyayari po, pagkatapos ko magluto ng hapunan, sabay-sabay po kaming kumakain, um, ng hapunan. Kung nandito po si Mushi. Kasi usually po talaga ang kasabay ko sa hapunan yung dalawa kong anak. Kasi si Mushi nasa trabaho pa. Nakakasabay lang namin si Mushi kumain usually Saturday, Sunday. Saturday kapag ka may yung wala siyang ginagawa, sabay talaga kami. Kasi marami po siyang mga gawa sa buhay.
So anyways, usually po pagkaluto ko, hindi ko kayo nakakasabay kumain. Kasi yun talaga yung time na maraming kwento yung mga anak ko. Kaya hindi ko po siya ma-record. Mm. Sobrang sarap talaga ng tinola. Sarap. Nakarinig na po ba kayo ng tinola na may saba? At Baguio beans? <laughs> Ganun po eh. Kasi yun yung available eh. Mahilig po ako sa sili. Pero parang hindi naman masyadong maanghang tong sili na to eh. Ito. Ang natikman ko na sobrang anghang na sili yung nasa Pilipinas, yung, yung sobrang liit, parang kasing liit siya ng butil ng bigas. Um, sa Bicol. Uh, siling Bicol yata ang tawag doon. Uwi siya ng tatay ko nung bumisita siya minsan sa Bicol. Sobrang grabing anghang. Ang liit-liit niya na sili pero ang anghang-anghang. Comment down below po, sino po dyan ang uh, mahilig kumain ng maanghang? Nagki-crave din po ako sa, sa tuyo. Kaso, may tatlo pong Asian grocery store dito. Nakalapit namin. Um, mga thirty to thirty-five minutes yung layo. Actually, malayo po yun. Kasi po sa mga hindi po nakakaalam dito, kahit malayo, madali mo siyang mararating kasi maluwag yung traffic. I mean, may traffic pero hindi siya katulad ng Pilipinas na nagbabumper to bumper. Ganon. <clears throat> Yung lugar po na, na kung saan makakabili ako ng tuyo, sa, sa isa pang Asian grocery store yun na ang layo naman talaga niya, more than half an hour pa po naming babiyahihin. Tapos pag nabili ko po yung tuyo na yun, ah, frozen po siya. Wala yung fresh na, fresh lang talaga na hindi frozen. Frozen tuyo. Ganun po ang sitwasyon.
Halos lahat po ano dito pag nabili mo frozen. Yung malunggay, dahon ng malunggay, frozen, dahon ng sili, frozen. Bulaklak ng kalabasa, frozen. Speaking po sa speaking po sa malunggay, yan may sili. Mahilig talaga ako sa maanghang. Speaking po sa dahon ng malunggay, may kapitbahay kami, ay may kapitbahay. Sa Manila po kasi kami talaga lumaki lahat. Pinanganak at lumaki. Pati po yung mga magulang ko. Yung nanay ko po sa probinsya, sa probinsya, taga-probinsya yung mga magulang niya. Pero sa Maynila na rin po siya pinanganak. Um, yung tatay ko naman po sa Bicol. Ano ang probinsya ni nanay? Hindi ko na po alam, hindi pa, hindi ko po alam kung anong probinsya ng nanay ko kasi kahit kailan hindi, hindi po kami naipasyal doon. Gawa nga ng si nanay ay sa Maynila na talaga pinanganak. Yung tatay ko naman po sa Bicol siya, pero sa Maynila na rin po siya lumaki. Parang two, three times lang po ako nakarating ng Bicol nung bata ako, tapos nung pagka-graduate ko ng college. Ganun lang po. Pero maganda. Sobrang ganda. Yun po, balik tayo sa kwento ko. Yung tungkol sa malunggay. Um, sa Maynila po, may isang puno ng malunggay sa harap ng bahay namin na maliit lang talaga siya. Um, hindi maliit na maliit ah. Um, mm, pa, gaano ba siya kataas? Parang uh, itutungtong mo yung isa mong paa sa, may para siyang maliit na sanga na itutungtong mo yung paa mo tapos uh, maaabot mo na agad yung malunggay na hindi na lumaki-laki <laughs> kasi yung buong sambayanan, <laughs> yung buong sambayanan ay doon na talaga nangunguha ng malunggay. So, napakabait po ng puno na yun na magbigay ng dahon ng malunggay. Hindi siya talaga tumutubo ng marami kasi laging nakukuhanan. Tapos naalala ko din po sa Maynila si Manong na naglalako ng gulay. Si Manong na naglalako ng gulay, yung mga nilalako niyang gulay, ay ayos na ayos. Kasi halimbawa yung pakbet. Hiwa-hiwa na po yung pakbet na, na ititinda niya sa amin. Um, chapsuy, ganun din po yung mga sangkap, hiwa-hiwa na. Pag nagbenta po siya ng panglabong, ganun din, may saluyot ng kasama.
Speaking of labong po, ang labong ay um, hindi ko pa siya naluluto ng ako lang. Hindi po ako nag-aano na bumili. Kasi kahit kailan, kahit po sa Pilipinas, ah, ang labong ay hindi ko pa po naluto ng ako lang. Kasi po pagka may labong, nanay ko po talaga ang nagluluto. Ang mga hindi ko pa naluto ng ako lang, labong dinuguan, bopis, yan. Yung ginataang langka, dito ko na lang siya naluto sa Canada. Pero, um, ano po, nasa maliit na package, ano naman siya, frozen na rin siya. Mm. Ang mahal. Ang mahal ng frozen langka. Hiwa-hiwa na, tapos nasa maliit na maliit lang na package, ang mahal. Mm. Understandable naman bakit mahal yung mga produktong Pilipino. Kasi nga naman, ilalagay sa truck, ilalagay sa barko, yung barko babiyahe ng ilang araw, tapos yung truck na naman, tapos i-distribute, di ba? Ganun kadaming beses nagpa-ikot-ikot kung saang ano yung ano, yung pagbabiyahe ng pagkain. Mm. Kaya ganon. Nagmamad, ano ba oras na? Anong oras na yan? twelve thirty? Nagmamadali na rin po ako kasi kailangan ko mag-impake. So sa taas po, nagligpit muna ako ng mga damit, tapos yung mga recycling kinuha ko na. Ganun po ako di, um, napansin ko po kasi sa sarili ko, kailangan sa gabi pa lang meron akong checklist ng things to do. Comment down below po kung pagkaparehas tayo yung gumagawa rin kayo ng checklist ng things to do. Ganun po kasi ako, kailangan ko ng may things to do. Kahit halimbawa sabihin mo na, ay araw-araw kailangan mo namang maghugas ng plato, kailangan mo maglinis. Ganun po. Nilalagyan ko pa rin ng things to do na vacuum, um, look at the space. Yung i-check ko yung isang space sa kusina na hindi ko na-check. I-check ko yung cabinet na part ng cabinet na hindi ko na-check. Yung mga ganun po yung things to do. Kasi po, ang nangyayari sa akin, kapag wala akong listahan ng things to do, halimbawa, ginawa ko yung isang bagay, tapos, halimbawa, sabihin natin na, halimbawa, sabihin natin, naglilinis ako, tapos may nakita akong mga papel, tapos mga drawing pala yung ng anak ko. Tapos na, ano na ako na, ano ba talaga ng salitang Tagalog, na diskarel, yung, yung mga dapat mong gawin, nahinto na kasi yung attention mo napunta sa, <laughs> napunta sa ibang bagay.
Kaya para natatrack ko po na, na yung araw ko ay uh, produktibo, gumagawa po ako ng things to do. Na-try nyo na po ba yun? Comment down below. Tulad po ng um, paglilinis ng may part sa C R na ginagawa ko uh, once every two weeks. Mahirap kasing abutin yung pinakataas ng bintana na uh, um, uh, uh, ano man tawag doon? Uh, um, idadust mo. Mahirap po siyang abutin kasi kailangan ko pa siyang tumungtong sa bathtub. Kaya um, once every two weeks ko lang po siyang ginagawa. Medyo may pagkadelikado. Tapos yung kortina naman po sa bathtub, once a month ko lang po siya ginagawa. Kaya kailangan ko talaga ng reminder ng things to do. Hindi all the time natatapos ko siya. May oras na, may araw na hindi ko siya matatapos. At i-remind ko sa sarili ko, pag hindi ko siya natapos, sasabihin ko sa sarili ko, I can be kind to myself. I can be kind to myself. Yun, ganun po. Para hindi ako nalulungkot na, ay, hindi ko siya natapos, ganyan. At ganyan nga po, magmamadali na tayo kasi mag-e-empake pa tayo. Mm. Kailangan ko rin talaga ng things to do kasi po, isa sa mga dumadagdag sa mga trabaho ay ang pagpapala ng snow. Depende pa po kung yung snow ay fluffy, yung snow ay mabigat, yung maraming moisture, ganun po. Dumadagdag po siya sa, sa mga things to do ko. Pag sa summer naman po, kailangan mong i-maintain yung side yard, backyard, front yard. Ganon. <laughs> Hardinera. Hardinera pala ang sideline ni Divina Robertson. So, comment down below po, gusto kong mabasa. Kung gumagawa ba kayo ng list ng things to do, at ano ang pinaka-struggle niya na gawaing bahay. Ang pinaka-struggle ko po sa gawaing bahay na aamin, aminado ako na nagiging bundok siya, yung tupiin. Yung damit na tupiin, na, nagiging bundok po talaga siya. Nanonood po ako ng YouTube <clears throat> kapag nagtutupi ako ng damit. Para hindi ako na-overwhelm. O sige mga kasnow. Salamat sa pagsama sa akin. <clears throat> Salamat sa pagsama sa akin sa pagkain ng aking tanghalian.
Where's your daddy? Where's your daddy?
Oh, hello. Hi.
Finally reunited with Daddy.
Hello.
Aw, there you go. Finally with Daddy. Look at her tail. Wag, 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 wag. <laughs> It's funny when he, that's the only thing you see. Turn around so the camera can only pick it up.
At eto nga po, magpapanggap po ako na isang mabuting ina na pinapakain na laging malulusog ang kanyang mga anak. Kasi po sa ibang comment section ng mga YouTube, nababasa ko kapag ka may mga nagluto lagi ng gulay, nag-aano ng prutas, wow, very healthy naman yan! So para <laughs> para masabihan din naman ako na, wow, ang bait pala ng nanay ni Div-, ang bait-bait pala ng nanay ni Divina Robertson, pinapakain ng malulusog yung mga anak niya. Ayan, tignan mo, ginagawan pa ng ano, ng fruit bowl. So, comment down below. <laughs> Joke lang. So anyways, serious. Um, ganito po ako magpakain ng fruits sa mga anak ko. Ganito po yung pinaka-fruit salad nila. Um, sa bowl ko po, hinihiwa-hiwa ko po yung strawberry, tas lalagyan ko pa po ng kung anong available na prutas para sa araw na yon. Sa ka-, para po sa kaalaman ng iba, ang mangga po dito ay napakamahal. Mas mura pa po rito ang blueberry at ang strawberry kumpara sa mangga. Ito pong nakikita niyong mangga na to, nakasale pa po yan ng lagay na yan na two for five dollars. At ma-share ko lang din po ang kwento ng kabataan namin. So, kung may memory din po kayo ng mangga nung kabataan nyo, comment down below. So, lumaki nga po kaming magkakapatid sa Maynila. Alam naman po natin na may, kumpara sa may, kumpara sa Maynila ay medyo may kamahalan ang, ang tawag dito, ang mangga. Kumpara sa kung may lupa ka na tumutubo ang, ang mangga. So anyways, back to the story. Nung mga bata po kami, um, pag may mangga, ang sasab-, kasi isang mangga lang po eh, paghahatian naming tatlong magkakapatid, bunso po ako. Sasabihin ng kuya ko, sino ang may gusto ng pisngi? Yung pisngi, yung buto. Ah, sino may gusto ng pisngi, sino may gusto ng buto? Pag ang sinagot mo <laughs> ay pisngi, aanuhan niya yung hiwa, kakapalan niya yung hiwa sa may buto, kaya magiging manipis yung pisngi. Pag ang sinagot mo ay buto, kakapalan niya yung hiwa. Ala, <laughs> natatawa po ako pag naalala ko kasi ganun eh. Tatanungin niya, sino, okay, sino may gusto ng pisngi? Pag pisngi pinili mo, ah, ninipisan niya yung hiwa ng pisngi. Pagka, ah, tawag dito, pagka buto naman ang pinili mo, kakapalan niya yung hiwa ng buto. Pero nagpapasalamat naman po ako sa Panginoon at Ang mga anak ko po, ang mga anak ko po, anak ng kuya ko at anak ng mga anak ng ate ko, hindi na po nila dinanas yung hirap na dinanas naming magkakapatid. Hindi naman po kami may, mayayaman, pero at least kung ano man po yung hirap na pinagdaanan namin noon, nung mga bata kami, ay hindi na po dinadaanan ng mga anak namin. Although, okay rin po ang nagdadanas tayo ng mga pagsubok kasi nagiging pinapatatag tayo. Kung babalikan ko po lahat-lahat, kasi talagang napakahirap po talaga nung kabataan namin. Um, babalik kung babalikan ko po siya, may rason pala ang Panginoon kung bakit napakadami kong pagsubok na hinarap, lalo ng bata pa ako. Kasi hindi ko alam sa hina, hini, hi, hindi ko alam sa na magiging nanay pala ako at napakahirap pala na maging nanay. Sa mga nanay dyan, relate ba kayo? Opo, ngayong modern na po ang panahon natin, may mga aklat na po na patungkol sa mga matutulungan tayo mga nanay, pero ang mga anak, hindi po yan parang furniture na, na pag kinumpu, halimbawa yung furniture may, may set ng rules kung paano mo siya kukumpunihin, hindi po iba-iba ang mga anak. So nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan ko sa buhay at pinatatag po ako nito na at tinulungan po ako nito na maging matatag bilang isang ina. Comment din, comment down below po sa mga nanay na relate dyan. At eto nga po, makikita natin si Cookie, kapantay niya na po yung pintuan kasi po yung snow ay sumobrang grabing kapal na po talaga. Dumating po sa point na hindi rin namin mabuksan yung pintuan namin sa backyard. Napakakapal po talaga ng snow, sobrang taas. Kapantay niya na po yung barbecue, ayan. At syempre, sino pa ang tuwang-tuwa kung hindi si Cookie? Si Cookie ay tuwang-tuwa dahil maraming snow. At maraming maraming salamat po sa panonood and I'll see you on my next vlog!